Kumusta mga kababayan? Sa tuwing eleksyon, milyon-milyong Pilipino ang pumipila upang ilahad ang kanilang tinig sa pamamagitan ng balota. Pero alam mo ba kung paano talaga gumagana ang buong automated election system ng Pilipinas? At posible bang mas mapalakas pa natin ang tiwala ng publiko sa halalan? Paano gumagana ang automated voting system sa Pilipinas? Sa Pilipinas, ginagamit natin ang tinatawag na Automated Counting Machine o A C M, mas kilala bilang V C M o Vote Counting Machine. Ito ang step-by-step na proseso. Una, pag-fill out ng balota. Unang-una, ibinibigay sa botante ang official ballot. Gamit ang marking pen, pipili siya ng mga kandidatong iboboto sa pamamagitan ng pag-shade sa bilog katapat ng pangalan ng kandidato. Pangalawa, pagsaksak ng balota sa A C M or V C M. Matapos punan ng balota, ipapasok ito sa A C M or V C M. Doon, binabasa at ina-analyze ng machine ang mga boto. Pangatlo, paglabas ng voter's receipt, V V P A T. Pagkatapos ma-process ng machine, maglalabas ito ng isang voter's receipt. Ito ang tinatawag na Voter Verified Paper Audit Trail o V V P A T. Ito ay listahan ng mga kandidatong ibinoto para ma-verify ng botante kung tama ang pagka-record ng boto niya. Ngunit tandaan, hindi ito pwedeng kunin o kuhanan ng litrato. Inilalagay ito sa isang hiwalay na drop box para sa audit purposes lamang. Ikaapat, Election Returns Generation. Pagkatapos ng pagboto sa buong presinto, ang makina ay mag-generate ng Election Returns o E R. Ito ang official digital summary ng mga boto sa bawat presinto. Isa itong soft copy na nilalagay sa S D card. Ikalima, transmission of results. Itatransmit ng A C M ang resulta papunta sa mga sumusunod na server, sa Municipal Board of Canvassers, pagkatapos ay sa Central Server ng COMELEC, at sa tinatawag na Transparency Server, kung saan sinusubaybayan ito ng mga media at independent watchdogs tulad ng P P C R V. Bagamat automated na ang halalan, marami pa rin ang nagtatanong, totoo bang boses ng taumbayan ang nananalo o may mga bahid pa rin ng duda, manipulasyon at political influence? Para sa aking insight bilang isang system developer at system programmer, upang mabawasan ang duda ng publiko tuwing eleksyon, dapat ay gawing independent ang COMELEC. Sa kasalukuyan, ang mga COMELEC commissioners ay ina-appoint ng presidente at kadalasan sila rin ay dating konektado sa politika. Paano natin masisigurong walang bias kung mismong ang tagabantay ng halalan ay maaring may utang na loob sa mga nasa kapangyarihan? Mas makabubuti na gawing tunay na independent at non-partisan ang COMELEC. Piliin ang mga commissioner sa pamamagitan ng public vetting, rekomendasyon ng judiciary o civil society at hindi ng sinumang politiko.
Sa ganitong paraan, mas mapapalakas ang tiwala ng publiko. Mas makabubuti din na i-modernize ang transparency, count ng voter-verified paper audit trail. Sa kasalukuyan, ang voter's receipt or V V PAT ay verification lang pero hindi ito binibilang. Hindi ba't sayang? Ito na mismo ang nagpapatunay na iyon ang talagang binoto ng botante dahil ipinakikita ito sa mismong bumoto kung tama o tugma sa kanyang pinili sa balota. Ang kailangan ay mag-develop ng bagong hybrid voting system kung saan ang voter's receipt ay may standardized format, may Q R code, at maaaring iscan ng bagong machine designated to scan or read voter's receipt para sa mabilis ngunit transparent katulad ng manual style counting. Kung ang resulta mula sa election returns ay itatapat sa bilang mula sa voter's receipt, makikita agad kung may discrepancy. At kung meron man, may sapat tayong ebidensya para itama ito. Sa harap ng pagdududa, ang sagot ay hindi pagbabalik sa purong manual system, kundi mas matalinong paggamit ng teknolohiya na may safeguards, audit trails, at citizen involvement. Panahon na para amyendahan ang batas. Gamitin natin ang V V PAT or voter's receipt hindi lang sa verification kundi bilang bahagi ng auditable, countable, and publicly verifiable system. Gamitin natin ang teknolohiya para sa tunay na layunin ng halalan, ang malinis, mabilis at transparent na pagboto ng sambayanang Pilipino. Hindi lang ito tungkol sa teknolohiya, ito ay tungkol sa tiwala. Sa bawat boto, sa bawat resibo, sa bawat transmisyon, dapat ang nakaukit ay ang boses ng mamamayan, hindi ng makapangyarihan. Kung naniniwala kang kailangan na ng pagbabago, i-share mo ang video na ito. Simulan natin ang panawagan para sa reforma at sama-sama nating ipaglaban ang isang halalan na tunay na para sa tao. Salamat sa panonood at mabuhay ang Pilipinas.